Alam mo ba kung ano ang mga karapatan, ano ito, Ya Rasulullah, na sila'y sumamba kay Allah subhanahu wa ta'ala nang hindi nag-uugnay ng anumang kaanib sa Kanya? At alam mo ba kung ano ang karapatan ng alipin sa kay Allah subhanahu wa ta'ala? Na hindi sila parurusahan ng Allah. Na kung susundin nila, hindi sila parurusahan ng Allah. At ang buong relasyon natin ay kung ano ang ibinibigay sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala bilang kapalit ng pagsamba natin sa Kanya kahit na nilikha niya tayo at binigyan tayo ng kakayahang sumamba sa Kanya subhanahu wa ta'ala. At kaya sinisimulan mo ang dialogong ito. Sinasabi ni Allah Azza wa Jal, kapag sinabi ng aking alipin, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, ang lahat ng papuri ay para kay Allah, ang Panginoon ng mga daigdig. Pinuri ako ng aking alipin. Isipin mo ang pagkakaugnay-ugnay sa sala, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Hamadani Abdi Sami Allahu liman hamida, Rabbana walakal hamd. Ito ay isang pag-uusap ng hamd. Pinupuri ko si Allah, kinikilala ni Allah ang papuri na iyon, at ipinaalam ni Allah subhanahu wa ta'ala sa mga anghel ang papuri na iyon.